Uh, magka-conduct kami ng uh, R O R I mission, meaning uh, rotation observation mission. Uh,
Magandang araw mga kabayan at kadepensa, may ibabahagi na naman ako sa inyo, dahil ngayong araw na ito ay pag-uusapan tayong tungkol sa ating depensa. Pilipinas hindi aatrasan ang hamon ng China sa West Philippine Sea, pero bago tayo magpatuloy huwag mo muna kalimutan mag-like, share, and subscribe, paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Nangako ang Pilipinas noong Martes na hindi aatras sa harap ng pagsisikap ng mga Chino na harangin ang mga mangingisda nito mula sa isang mahigpit na pinagtatalunang shoal sa South China Sea, habang binalaan ng Beijing ang Pilipinas na huwag magdulot ng kaguluhan. Ang hakbang, na tinawag ng Pilipinas na isang espesyal na operasyon, ay maaaring higit pang magpahina ng relasyon ng China at Pilipinas na lumalala ngayong taon. Maaaring ibalik pa rin nila ang floating barrier, maaari pa rin silang gumawa ng shadowing at mapanganib na mga maniobra muli, sabi ni P C G spokesperson Commodore Jay Tarriela noong Martes. Ito lang ang pagkakataon na na-monitor natin ang mga Chinese na gumamit ng floating barrier para pigilan ang mga mangingisdang Pilipino na makapasok sa lagoon. Ayon sa mga mangingisda, marami na raw beses itong ginagawa ng mga Intsik. Dagdag niya, sinabi ni Tarriela na ang mga mangingisdang Pilipino ay maaari lamang mangisda sa loob ng immediate vicinity ng shoal dahil ang lagoon ay binabantayan ng mga Chinese vessel mula noong twenty twelve standoff. Noong Martes, sinabi ni Tarriela na apat na Chinese vessel ang nasa lugar nang may lumapit na barko ng Pilipinas, ngunit sila ay hindi ganoong agresibo. Sabi pa niya, sinabi niya na ang China Coast Guard ay nagtanggal pa ng mga debris na pinutol na floating barrier at nasukat ang kanilang kilos dahil sa presensya ng barko ng Pilipinas, na umabot pa ang barko natin sa pinakabunganga ng strategic atoll ng shoal. Ngayon na lamang ito nangyari simula nang sakupin ito ng China noong twenty twelve. Ipinakita namin sa mundo na hindi aatras ang sambayanang Pilipino at patuloy pa rin naming gagawin ang anumang kailangan para mapanatili namin ang aming presensya. Sabi ng P C G, sinabi ng Philippine Coast Guard na ang gobyerno ay gumagawa ng mga paraan upang makontrol ang shoal. Bumaba ang ugnayan ng Pilipinas at China ngayong taon habang sinisikap ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na palakasin ang relasyon sa Estados Unidos, kabilang sa mga naturang pagsisikap ang pagbibigay sa militar ng U S ng pinalawak na akses sa mga bases ng Pilipinas, isang hakbang na binatikos ng China bilang mapanukso at may pananagutan sa pagsiklab ng tensyon sa rehiyon. Tama lang ang sinabi at balak gawin ng ating Philippine Coast Guard ngayon, na huwag umatras sa kabila ng mga hamon ng China Coast Guard sa West Philippine Sea, dahil kapag pinapakita ng Pilipinas na tayo ay natatakot sa kanilang puwersa, ay lalo lang nila tayong itataboy sa sarili nating mga karagatan at nadadamay din dito pati ang kabuhayan ng ating mga mangingisda. Sa susunod ko pang video pag-uusapan pa natin ang iba pang tungkol at balita sa ating hukbong sandatahan ng Pilipinas. Paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Pwede ka ring manalo ng pera or load dito kapag ikaw ay naging top fan nito at napili. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, and subscribe. Pindutin mo na rin ang bell para updated kayo sa aking mga video. Maraming salamat po.